Ang pogi naman ni Markuz. <laughs> Pogi si Markuz, pogi. Ang pogi naman ni Coco. Ang pogi ni Kokot. Ang pogi ni Kokot, oh. Kahit makulit siya. Ang pogi naman ni Kokot na to kahit makulit siya. Ayan, oh. Pogi, oh. Ang pogi ni Markuz.
Marcos, gago si Daddy.
<laughs> Pogi, pogi ni Markuz. Ang pogi, pogi ni Markuz. Pogi, oh. Umi-etchas lang talaga eh. Pero pogi siya. <laughs> Umi-etchas lang. Hmm. Hmm. Pogi ni Markuz kahit umi-etchas. Hmm. Pogi, oh. Ni Markuz. Hmm.